ito, hindi man ako bumibili kasi iba yung pinupuntahan ko dito. Natutuwa na ako. Nagagalak na kahit papano nakakaabot ako ng ganitong panahon. Another Christmas. Christmas 2023 will end soon. So, ito, maligaya, masaya sa mga nakikita ko dito ngayon. And then, seems so grateful, grateful not my age, nakakaabot pa ako ng another Pasko, another ano, so beautiful. There, oh. Come to think of it yung ganyang mga ano hindi ko man hindi ako nakakapunta ng ibang bansa but ayan through this Christmas tree feeling ko para akong nasa lugar bansang may mga yellow yellow na din is there oh so maganda nakakaaliw but around the clock Mix and mingle and a jingle bell ring. That's the jingle bell. That's the jingle bell rock. Nakikikanta ako. Feel ko kasi yung ambience ng Pasko dito. There, look at it. Ang gaganda ng kanilang decoration. It's a life sign to wreck the night away. jingle bell time, it's a swell time. i'm going out with a one horse sleigh. giddy up, jingle, and careful your feet. jingle bell around the clock. mix and mingle and the jingle bell ring. that's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell, ring. Yung simoy at himig ng Pasko. Ayan. komo kuti kuti tahap Mhm. <Sess> Ti da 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 dan. Ti da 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 dan. Ti da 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 dan. Ti da dan da dan. Te da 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 dan. Te da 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 da.